Magandang buhay Pilipinas, ito ang Botardo Channel, nag-uulat. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao, may mga kuwentong bumubuo sa ating pagkatao, kasaysayang di mo pansin pero makahulugan bilang Pilipino. Ito ang mga salaysay na ipinapasa-pasa mula sa ating mga ninuno sa bawat nagdaan na taon. Mga kuwentong nagbibigay kulay sa ating kultura, alamat at katotohanan. Pero teka muna. Kabayan ko, alam ba natin kung alin sa mga ito ang totoo at tunay na nangyari? At alin ang likha lamang ng malikhaing isipan? Dito papasok ang pagkakaiba ng kasaysayan at alamat. Isipin natin ang kasaysayan bilang isang malaking libro ng mga totoong pangyayari. Ang bawat pahina nito ay sinusuportahan ng ebidensya, mga dokumento, artifacts, mga labi ng nakaraan, at mga testimonya ng mga kakasaksi ng bawat naganap na pangyayari. Sa kabilang banda naman, ang alamat o mito ay mga kuwentong madalas ay walang konkretong ebidensya dahilan sa walang nalagap ng panahon na iyon. Ito ay isang paanyaya na samahan kami sa pagtuklas kung saan nagtatapos ang mito at kung saan nagsisimula ang kasaysayan. Kilalang kilala sa buong Pilipinas ang kuwento ni Maria Makiling, ang magandang diwata at tagapangalaga ng Bundok Makiling sa Laguna. Ayon sa alamat at mga kasaysayang kuwentong totoo, si Maria ay isang mabait na diwata, nagbibigay ng masaganang ani, at tumutulong sa mga taong malinis ang kalooban. Ngunit nagagalit daw siya at nagtatago kapag inaabuso ng mga tao ang kalikasan ayon sa mga ninuno natin, o kapag sinisira ang kanyang pinangangalagang kagubatan. Ang kanyang kuwento ay simbolo ng kagandahan at isa ring babala tungkol sa kahalagahan ng pagrespeto sa ating kapaligiran at kalikasan. Siya ay naging isang imahe ng perpektong dalagang Pilipina, mahinhin, matulungin, at may pagmamahal sa kalikasan. Si Maria Makiling ay maaring isang mito, ngunit ang mensahe ng kanyang kuwento ay isang katotohanan na dapat nating isapuso at isaisip. Isa pang tanyag na tauhan sa ating mitolohiya ay si Bernardo Carpio, isang higanteng may pambihirang lakas at talino. Sinasabing nakakadena sa pagitan ng dalawang malalaking bato sa mga kuweba ng Montalban, Rizal, ayon sa alamat, sa tuwing sinusubukan ni Bernardo na makawala sa kanyang mga tanikala, nayayanig ang lupa at nagkakaroon ng lindol. Para sa marami noong unang panahon, si Bernardo Carpio ay isang simbolo ng pag-asa. Siya ay isang hari. Isang araw ay tuluyang makakawala at magiging tagapagligtas ng mga Pilipino mula sa mga mananakop. Ang kanyang kuwento ay nagbigay ng lakas ng loob sa ating mga ninuno sa panahon ng kanilang pakikipaglaban para sa kalayaan. Subalit, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng alamat na ito?
Walang anumang historical record na nagpapatunay na mayroong isang hari o higante na nagngangalang Bernardo Carpio. Ngunit ang lokasyon ng kuwento, ang Montalban, ngayon ay Rodriguez, Rizal, ay isang lugar na kilala sa pagkakaroon ng mga lindol. Ang kuwento ni Bernardo Carpio ay hindi orihinal na Pilipino. Ito ay adaptasyon mula sa isang tulang Espanyol. Nang dumating, iniangkop ito sa ating lokal na kapaligiran, at nanatiling makapangyarihan, simbolo ng pag-asa at katatagan ng mga Pilipino. Sa hilagang bahagi ng Luzon, partikular sa rehiyon ng Ilocos, may isang makulay na mural na nagpapakita ng mga eksena mula sa epikong Biyag ni Lamang. Ang Biyag ni Lamang o ang Buhay ni Lamang, ikinukwento nito ang pambihirang buhay ng isang bayani na si Lamang. Mula pa lamang sa kanyang pagsilang, nagpakita na siya ng kakaibang lakas at talino, sinasabing kaya na niyang magsalita agad pagkasilang. Ang epiko ay puno ng mga hindi kapani-paniwalang pangyayari. Ang pagligo niya sa Ilog Amburayan na naging sanhi ng pagkamatay ng lahat ng isda, at ang kanyang muling pagkabuhay matapos siyang kainin ng isang isdang berkakan. Ang kuwentong ito ay isang oral tradition, ikinukwento at kinakanta noong unang panahon bago pa naisulat. Ito ay isang paraan para ipagdiwang ng mga Ilocano ang kanilang kultura, katapangan at mga pinahalagahan sa buhay. Bagamat ang mga supernatural na elemento ay fiction, ang epiko ay naglalaman ng mga historical at cultural truths. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, ang Biyag ni Lamang ay patuloy na pinag-aaralan at ipinagmamalaki bilang isang mahalagang hiyas ng panitikang Pilipino. Sa pamamagitan ng Biyag ni Lamang, nakikita natin ang katapangan sa harap ng panganib, pagmamahal sa pamilya, at ang kahalagahan ng pagtupad sa pangako. Si Lamang, bilang isang bayani, ay kumakatawan sa ideal na Ilocano, malakas, matapang, tapat. Paano nga ba natin malalaman kung ano ang totoo at hindi sa mga kuwentong ito? Dito na pumapasok ang papel ng siyensya at critical na pag-iisip. Ang mga alamat ay madalas na mga malikhaing paliwanag para sa mga natural na phenomena. Alam na natin na ang mga lindol ay sanhi ng paggalaw ng tectonic plates sa ilalim ng lupa. Tingnan din natin ang alamat ng pinagmulan ng Pilipinas, isang malaking ibon daw ang tumuka sa isang kawayan. Ngunit sa tulong ng archaeology at anthropology, natuklasan natin ang mga ebidensya ng mga sinaunang tao sa Pilipinas, tulad ng Calauman. Ang pag-aaral sa mga alamat ay nagiging mas makabuluhan kapag sinamahan natin ito ng siyentipikong pag-unawa. Ang mga kuwentong ito ay nagtuturo ng paggalang sa kalikasan. Sa siyentipikong pananaw, ang mga malalaking puno ay mahalaga sa ecosystem.
Ang takot na dulot ng alamat ay maaring nag-udyok sa ating mga ninuno na huwag putulin ang mga punong ito. At sa huli, nakatulong ito sa pangangalaga ng kapaligiran. Ang paghihiwalay ng katotohanan mula sa fiction ay hindi para sirain ang mga alamat. Sa halip, ito ay para bigyan tayo ng mas buong pag-unawa sa ating mundo. Ang siyensya ay nagbibigay ng mga paano at bakit, habang ang mga alamat ay nagbibigay ng mga kuwentong naglalaman ng mga aral at nag-ugnay sa atin sa ating kultura. Ito ang susi sa pagkakaroon ng isang balanseng pananaw. Ang ebolusyon ng alamat. Ang mga alamat ay hindi, hindi basta-basta lumitaw mula sa wala. Ang mga ito ay buhay na mga kuwento na nagbabago at umuunlad sa paglipas ng panahon, tulad ng isang batis na dumadaloy at humuhubog sa dinaraanan nito. Nagsisimula ito sa isang simpleng ideya o isang totoong pangyayari. Sa paglipas ng mga taon, habang ipinapasa ang kuwento sa pamamagitan ng bibig, ang kanyang mga nagawa ay maaring maging exaggerated. Nang magkaroon ng panulat at papel, naisulat ang mga ito at naging mas permanente ang kanilang anyo. Ang pagdating ng mga bagong teknolohiya at impluwensya ay nagpapabago rin sa mga alamat. Nang dumating ang mga Espanyol, dinala nila ang kanilang mga kuwento at iniangkop ng ating mga ninuno. Ngayon, sa panahon ng internet at social media, ang mga alamat ay kumakalat ng mas mabilis at nag-adapt sa pelikula, comics, video games, at online media. Ang pag-unawa sa ebolusyong ito ay mahalaga dahil ipinapakita nito na ang mga alamat ay hindi static. Sila ay isang salamin ng ating lipunan sa iba't ibang yugto ng kasaysayan. Isang lolo na nagkukuwento sa kanyang apo, isang guro sa harap ng klase, isang vlogger na nagsasalita sa harap ng camera, iba-iba ang paraan ng pagpapasa ng kuwento ngayon. Sa pamamagitan ng pag-aaral kung paano nagbago ang isang kuwento, mauunawaan natin hindi lamang ang kuwento kundi pati na rin ang mga taong nagkuwento nito. Kahit na hindi literal na totoo, hindi maikakaila ang kahalagahan ng mga alamat sa paghubog ng ating kultura at pambansang pagkakakilanlan. Ang mga kuwentong ito ay higit pa sa simpleng libangan. Sila ay mga sisidlan ng ating mga pinahahalagahan, tradisyon, at kolektibong karunungan. Maraming mga pintor, manunulat, musikero at filmmaker ang kumukuha ng inspirasyon mula sa ating mitolohiya, nagiging bahagi na ito ng pop culture at sining. Ang mga alamat ay nagtuturo ng mga aral, tulad ng pagong at matsing, na nagtuturo tungkol sa katalinuhan laban sa kasakiman. Ang pagtanggap sa mga alamat bilang mahalagang bahagi ng ating kultura ay pagkilala sa yaman ng imahinasyon at karunungan ng ating mga ninuno. Hindi natin kailangang itapon ang mga ito dahil lamang hindi sila totoo sa siyentipikong paraan. Sa halip, dapat natin silang ituring bilang mga pamanang kultural na nagbibigay ng kaluluwa sa ating bansa. Sila ang mga kuwentong nagpapakita kung paano tinitingnan ng ating mga ninuno ang mundo at nagbibigay sa atin ng mas malalim na koneksyon sa ating pinagmulan. Ang alamat at kasaysayan ay dalawang panig ng iisang barya.
Ang kuwento natin, hindi lamang mga diwata at higante, kundi ang totoong kuwento ng ating bayan. Sa panahon ngayon kung saan napadaling kumalat ng impormasyon, lalo na sa social media, napakahalaga ng kakayahang maging mapanuri. Ito ay ang abilidad na suriin ang isang impormasyon bago ito paniwalaan at ipasa sa iba. Sino ang nagsabi nito? Saan nanggaling ang impormasyon? Mayroon bang ebidensya na sumusuporta dito? Ang pagiging mausisa ay hindi masama. Ito ang simula ng paghahanap ng katotohanan. Halimbawa, may kuwento tungkol sa nakatagong kayamanan ni Yamashita. Huwag agad maniwala at maghukay. Alamin muna ang kasaysayan. Hanapin muna ang impormasyon sa mga respetadong institusyon, mga libro, academic journals, at museum archives. Sa pamamagitan ng paghahanap mula sa mapagkakatiwalaang sources, maiwasan nating maging biktima ng maling impormasyon. Mahalaga ring maunawaan ang pagkakaiba ng opinyon, paniniwala at katotohanan. Halimbawa, pagsasabing duwende ang sanhi ng sakit, kailangang suriin, lalo na kung may medical na paliwanag. Ang pagiging mapanuri ay hindi nangangahulugang pagiging negatibo. Ito ay kasanayan na nagpoprotekta sa atin, magtanong, mag-verify, at igalang ang paniniwala habang hinahanap ang katotohanan. Matapos nating paghiwalayin ang alamat at kasaysayan, at maunawaan ang kahalagahan ng bawat isa, ang pinakamalaking hamon na iniiwan sa atin ay ang aktibong pagtuklas sa tunay na kuwento ng ating bansa. Magsimula tayo sa pagiging mausisa. Magbasa ng mga libro tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas na isinulat ng mga respetadong historiador. Bisitahin ang ating mga pambansang museo, tulad ng National Museum of the Philippines, kung saan makikita natin ang mga artifacts at ebidensya ng ating nakaraan. Manood ng mga dokumentaryo at hanapin ang mga primary sources at recorded oral histories. Hanapin natin ang mga primary sources at salaysay na may matibay na basehan. Ang pag-aaral ng kasaysayan ay nagbibigay sa atin ng konteksto para maunawaan ang mga issue natin ngayon. Marami sa mga sagot sa tanong na ito ay matatagpuan sa ating kasaysayan. Bakit ganito ang gobyerno? Bakit may mga problema sa lipunan? Ang pag-unawa sa ating pinagmulan ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na humubog ng isang mas magandang hinaharap. Ito ay isang paanyaya, isang hamon sa bawat isa sa atin na maging mga manggagalugad ng sarili nating kuwento. Tuklasin natin ang yaman ng ating kasaysayan, alamin ang mga katotohanan, at ipagmalaki ang ating tunay na pagka-Pilipino. Dahil ang pinakamahalagang kuwento na dapat nating malaman ay hindi lamang ang mga kuwento ng mga diwata at mga higante, kundi ang totoong kuwento ng ating bayan. Ang kuwento natin, ang ating kasaysayan at ang ating mga alamat ay bahagi ng kung sino tayo. Pag-aralan ang pinag-ugatan, igalang ang paniniwala, at patuloy na magtanong, magbasa ng mga respetadong libro, bumisita sa museo, at makinig sa mga salaysay ng ating mga ninuno. Tuklasin ang katotohanan, pahalagahan ang alamat, dahil ang bawat kuwento, totoo man o hindi, ay may aral na ibinabahagi. Ito po ang Botardo Channel hanggang sa muli. Salamat po, sana mag-like at subscribe para maka-upload ulit, ingats.